Yo, what's up mga bossing? So for today's video ay mag-a-unbox tayo ngayon ng parcel. Parcel na kung saan ay galing pa ito sa Mindanao, sa Davao City. Yan. So ito yun. Okay. So shoutout nga pala kay Bossing Printer Doc. Yan. Salamat sa iyo boss dito sa iyong padala na parcel. So unbox muna natin. So ayan mga boss. So bubuksan na natin ito. Itong ating uh, parcel. Okay. So balot na balot siya. Uh, meron pa siyang mga pangalan. Check natin. Papakita ko sa inyo kung ano ito. Yun oh. Okay, okay. So, paakin na rin natin to. Dahan-dahan lang at ito ay makikita nyo din. Utay-utay natin. Sina, ano, sina Boss Printer Doc, sila, siya yung gumawa nung, oh, buti na lang, dinahandahan ko. Ito yung pinadala niya, mga boss. Pakita sa inyo. Buti lang dinahandahan ko. <laughs> Kung bumaon pala yung cutter blade ko ay yari. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Pakita ko sa inyo utay-utay. Ito yung ginawa niya kay Yabangis. Okay. Yan mga boss yung bago nating logo. Si Boss Doc Printer, Printer Doc, siya yung gumawa nito mga boss. Ang account niya sa Facebook ay Printa Padada Print and Supplies. Yan. So ilalagay ko na lang din sa ano comment section yung link niya. Okay? So yan. Ang ginawa niya dito, nag-usap kami. Binigay lang niya sa akin yung ano, sabi niya, magbigay ako ng idea na kung ano yung ideal na logo ko. Okay? So binigay ko sa kanya kung ano yung idea ko. Tapos nagbigay siya ng bali tatlo or apat na ano yon na na ano, na design. So doon sa una, ang ganda, ang ganda rin ng design na ginawa niya. Pero sabi ko, simple lang. Gusto ko yung, yan, yung ganito nga. Ang una niyang binigay sa akin, so binigay ko sa akin, sabi ko, bilog, tapos nandun yung mukha ko, tapos pangalan. So nung binigay niya sa akin, una, design. So sabi ko, boss, gawin mo dun sa ilalim, sa ganito. Yan, the installer. So ginawa din niya yan. Tapos nag-add na lang siya ng mga ganito. Sa TikTok, Facebook at YouTube. Tapos yun, nag-suggest din siya ng ikakat daw niya itong ibabaw na to. Yan. Okay. So nung ipinadala niya ulit sa akin, parang pang tatlo o pang apat na ano, na send. Sabi ko, yan, ito na yung nagustuhan ko. Yan. Kaya ito, ito na yung gagamitin kong logo pag nai-upload ko na itong video na ito. So yung makikita nyo dito sa may, dito nga ba yun? Or dito? Yung nakikita nyo yung logo ko nilalagay dyan. So ito na ang ilalagay ko. Pati doon sa katapusan ng video. Tapos, syempre, gano'n ba kadami ito? Napakadami nung binigay ni Bossing, oh. Thank you, boss. Printer Doc. Yan. Tapos yung ano niya, yung Facebook account niya, sinasabi ko, ilalagay ko sa comment section. Gumagawa din sila ng tarpaulin printing. Ano pa nga ba? May ano ako dito eh. Tarpaulin printing, full sublimation, sticker decals. Yan, ito na nga yun. Siya na gumawa nito. From Davao del Sur pa siya. Okay. Tapos ay t-shirt printing. Nandun naman sa page niya. Nandun yung mga ginagawa niya lahat. Nagpapadala din siya. Nakarating nga siya dito sa Lucena eh, oh. Pinadala niya sa akin. At gumagawa din sila ng computer and printer repair. Yan. Yung location niya, basta ipa-plug ko na lang yung kanyang Facebook account. Tapos ay yun. Tignan nyo na lang doon yung mga ginagawa niya. Ang dami. Pati mga t-shirt. Ang gaganda nung ginagawa niya. Yun. So ngayon, ito na yung bago nating logo. Mag-uumpisa na ito ngayon. Okay. Doon sa mga malalayong nagpapagawa sa akin, kakaroon kayo nito. At syempre dito sa mga taga Lucena, na syempre baka gusto nyong humingi, meron na tayo. Okay? Tama-tama yan, oh. Yabangis. Okay, so ngayon, tapos tatapusin na natin itong video na ito at nakapag-unbox na tayo. So, Hindi ako ganun kagaling mag, ano, mag-promote. <laughs> Pero, yun. Follow nyo si, ano, Prenta Padada Prints and Supplies. Yan. Okay? May kodigo pa ako dito eh. Para lang hindi ko malimutan. So, yun. Maraming salamat, Print, Boss Printer Doc. Ayan. Para dito sa decal sticker. Okay? Ito na ang gagamitin kong bagong logo mula ngayon pag in-upload ko tong video na to. Okay? Maraming salamat, boss. Thank you, thank you.